Anong size at anong weight limit dapat ng hand carry? Pero bago yun, pag-usapan muna natin ano ang hand carry. At tinatawag din carry-on baggage, hand luggage, and cabin baggage. Mga Pilipino at sa Pilipinas, kilala ito sa hand carry. Ang hand carry kasama to sa basic fare na babayaran mo sa ticket mo. Hindi mo ito chine-check-in at pwede mong dalhin sa loob ng eroplano at ilalagay mo to sa overhead compartment. Pero Masters, may restriction to. Dapat pasok sa weight and sa dimension. Anong mangyayari pag hindi pasok sa measurement and sa weight? Consider check-in baggage na to, Masters. Example, sa ticket mo may isang check-in baggage ka lang. So pag hindi pasok ang hand carry mo sa measurement and weight, magbabayad ka ng additional. Either bibili ka ng extra baggage or magbabayad ka ng over baggage. At kapag hindi naman napansin to ng check-in agent, pagdating mo sa boarding gate, pwede ka nilang intercept or during boarding. Hi Masters! Welcome to my vlog. This is Master Bae. Pag gusto mo ng ganitong content, don't forget to follow me on Facebook, TikTok, and YouTube. Another awareness video tayo, Masters, sa nagtitrending sa social media. Shout out to Kasipit Vlog for this video. Ihimay natin ang video para makuha yung perspective ng isang ground crew dati sa airport.
Ko sa Cebu Pacific. Galing Puerto Princesa, Palawan, papunta na kami ng Iloilo niyan. Halos lahat nakapasok na kami nang biglang hinarang yung isang kapatid ko dahil malaki daw yung kanyang bagahe.
Ito Masters, take note, in-intercept sila nung boarding na.
Issue here is the bag, this one. Anong problem?
So in-intercept yung bag niya dahil malaki. Good job dahil tinakpan mo yung mukha ng ground crew and pati na rin yung I D.
Anong standard ng Cebu Pacific? Do, do you guys need to check na sa lahat ng airport o specific airport lang?
Yung alin, sir? Hindi, sir, nasa procedure talaga namin yun.
Yung nag-check kayo ng bag. So bakit di kami na-check sa Manila pa lang?
Um,
Ito Masters ah, procedure talaga dapat yan sa airport, yung mga chine-check-in natin, hand carry, pasok ba sa weight and measurement. Kaso ang problema siguro kulang sa manpower or nagmamadali dahil baka madelay yung flight. Kaya siguro hindi na niche-check. Kaya huwag kayong magalit kung ginagawa lang nila yung trabaho nila. Dahil S O P nga naman, Masters. Pero yung iba considerate, pinagbibigyan na lang, kunwari yung check-in, sumobra ka na lang ng one kilo or two kilos. Minsan ginugo na nila yan. Pero kung yung agent as per the book at sumusunod sa procedure, hindi kayo pwedeng makipagtalo dahil rules yan, Masters.
Pagdating sa hand carry.
O so may pagkukulang sa Manila. So in short, hindi kayo lahat consistent.
Yes, sir.
So yung flight niya, transit sila sa Puerto Princesa, galing sila ng Manila. At ang final destination nila, Iloilo. And gusto kong i-commend si ate dahil napakagaling niyang sumagot at napakamahinahon. Cebu Pacific should give her appreciation letter or promotion.
Biglang sabi naman itong attendant na to, hindi daw talaga kasya yung bag. Kaya sa pangalawang pagkakataon, pinasukat ulit natin. Oh, pasok yan oh. Look, look, no. Paano, paano mo pababayaran yan? Look at that.
So this time, i-call out ko si sir. Hindi po kasya yung bagahe nyo dyan dahil ang sabi dyan, inclusive of handles and wheels. Dapat kasyang-kasya po yung bagahe nyo. At kapag hindi po nagkasya, considered check-in baggage na siya. First time mag-travel, meron ganito sa airport. Pag ilalagay nyo yung bagahe nyo dyan, malalaman nyo kung hand carry or check-in. Nakalagay din ang dimension in inches and centimeters. Or ang the best part, ilagay nyo na lang ang bagahe nyo. Inclusive of handle and wheels. So dapat pasok dapat talaga gaya nito. Dahil yan din ang size ng overhead compartment kung saan nyo ilalagay ang hand carry nyo.
Kwento ng kapatid ko, one six daw yung siningil sa kanila pero sabi nila one thousand na lang yung cash. Kaya tinanggap na daw ng Cebu Pacific.
Okay Masters, sa last part naman, pinagbayad siya ng one thousand six hundred pero tinanggap na yung one thousand. Tingin ko dyan dahil paalis na yung eroplano para hindi lang madelay. Kinuha na lang yung bayad sa kanya para matapos na. Pero chinek yung website ng Cebu Pacific. Yung one thousand parang considered extra carry-on baggage for domestic flights. Pag international short-haul flight naman, ang charge na is one thousand five hundred. Pag long-haul flight naman na international, three thousand pesos. So anong size dapat ng hand carry at anong weight? Iba-ibang airline, iba-ibang policy at depende yan sa ginagamit na eroplano. Pag malaking eroplano na siguro pwedeng mas malaki. Or kung maliit yung eroplano na, pwedeng mas maliit. Pero ang weight dyan, automatic palagi yan seven kilos. I-check natin yung mga dimension ng mga airline. Cebu Pacific, fifty-six by thirty-six by twenty-three. Length, width, height yan, Masters ha. Pareho lang din sa Philippine Airlines, fifty-six by thirty-six by twenty-three. Para naman sa Saudi Airlines, fifty-six by forty-five by twenty-five centimeters. Or in inches, twenty-two by eighteen by ten. Pre-refer natin kay I A T A. So ano nga ba ang I A T A? Ito ay abbreviation ng International Air Transport Association. Sila ang gumagawa ng formula and standard na sinusunod ng mga airline. At ang maximum dimension para sa mga hand carry ay twenty-two, eighteen, and ten inches. At sa centimeters naman, fifty-six, forty-five, and twenty-five centimeters. Pero gaya nga ng sinabi ko, depende pa rin sa airline. So dapat nating sundin ang bawat rules and restriction ng bawat airline na sinasakyan natin para iwas aberya at hindi tayo magbayad ng extra. Dahil mahal ang bayad at lalo na kung last minute. Thank you for watching, Masters, and don't forget to share for awareness.